Eto na tayo, twenty twenty-four, bagong contest, bagong winners ng Young Farmers Challenge. Talaga naman, binabandera pa rin natin ang agrikultura pagkat mga lolo na ang ating mga magsasaka. Kailangan rumespak na ang mga bagets, kanya-kanyang ideya, makabago at high-tech. Anong say mo? Kaya makipagtsikahan muna tayo sa ating mga winners sa iba't ibang level, province and city, regional, at yung finals, national. Ikikwento nila kung paano nakatulong ang ating contest ng Young Farmers at yung konting puhunan sa kanilang buhay. Ayan, panoorin na natin ang kanilang mga kwento.
Hi, I am Lendilu Flores Loon, twenty-four years old, from Davao del Sur, Region eleven. And my product is Sirio Loon Coffee Farm.
I'm Rinro Tejerera, twenty-eight years old po, from Guimaras, Region six. At yung enterprise ko po ay Healthy Bite.
I am Christine Claire Arsenal Piloton, thirty-one years old, of Herbio AgriNature Wellness Products Manufacturing from Pagadian City, Zamboanga del Sur, in Zamboanga Peninsula.
Ako po si Geneva S. Ganyalon, ang owner ng Gis Dakiri Food Processing from Bacnotan, La Union, Region one.
Ako po si Jessa Baligwa, Tubong Odiongan Romblon, Mimaropa Region four B. My enterprise name is Beloved Farm. We produce is lettuce hydroponically.
Ako po si Jafit Tabali, twenty-eight years old, from Bayugan City, Agusan del Sur, Caraga. Enterprise po namin is Cacao Prince, and then yung aming mga products po is gumagawa po kami ng uh, one hundred percent dark chocolates, cacao nibs at corn powder.
Ako po si Angelica Porto, twenty-three years old, from Region five, specifically in Camarines Sur. My enterprise is basically, um, I'm processing the gem of Bicol region, which is the sili. No, I'm processing chili-based products po.
Ako po si Ryan A. Baldicana, uh, thirty-one years old, from Puerto Bello, Merida, Leyte, Region eight po. Uh, ang aming produkto ay kami po ang tagapagawa o taga, kami po yung taga-manufacture po ng automated dosing system na binibenta po namin nationwide.
Ako po si Eliza Velasco, I'm twenty-six years old. I am from Quezon Province at nire-represent ko po ang Region four A Calabarzon. Ang aming pong business ay Rancho Velasco Agricultural Farm, kung saan nakatuon po kami sa pagpapadami ng imported turkey breeds. At the same time, gumagawa po kami ng turkey-based products mula po rito.
Ako po si Erbel Kent Pilongco, twenty-four years old, from Valencia City, Bukidnon, Region ten po. Ako po, proprietor ng Seven Keys Food Product. Nagpa-process po kami ng mga banana chips, kamote chips, taro chips, saka banana fries.
My name is Shawnee Dale Bitso of uh, Sanagi Agritourism Farm from the mountains of Tuba Benguet, Cordillera Administrative Region, twenty-six years old. And our enterprise is about growing oyster mushrooms. So we grow uh, different colors of oyster mushroom, which, which are pink, yellow, uh, white, and uh, gray. And we process it into uh, mushroom grissini and mushroom chicharron.
Ako po si Jomar Gokong, twenty-six years old, from uh, Cebu, Region seven. At ang akin pong product ay uh, breadfruit o di kaya tinatawag natin sa Tagalog na rimas or kulo sa Cebuano.
Ako po si Richard Sarmiento, twenty-three years old, from Central Luzon.
Ako naman si Ella Marie Pangilinan, twenty-four years old from Central Luzon, at kami ang founder ng Rich Integrated Farm. Ang aming pangunahing produkto ay ang pagtitinda ng African catfish fry and fingerlings at ang paggawa or fabrication ng mga fishing gear katulad na lamang ng mga harvesting net, grading net at mga hapa nets na kinakailangan sa African catfish farming.
Ako po si Jeremy Rafael, uh, twenty-eight years old, from Timongo, capital of the Philippines, San Mateo, Isabela, Region two. Ang akin pong enterprise ay three R Zero Waste Project.
Ako po si Melvin Awid, twenty-nine years old, from Sarangani Province, Region twelve. With my enterprise name, U F Vanilla Farm, and the main product po namin, it's vanilla.
Dati na po kaming coffee farmer yung papa ko. Pero nung pandemic ko lang po na-realize na kailangan ko na palang bumalik sa farming kasi matanda na ang papa ko at kailangan niya na ng tulong sa farm.
By profession po, ako po ay isang agriculturist. So, kaya nandito ako. That's why po.
Noong twenty twenty-one po, ito po yung peak of the pandemic. So noong pandemic, marami pong problema para po maipalabas yung harvest ng ating mga magsasaka. So isa po sa aming ginawa ay iproseso ang mga harvest ng ating mga local farmers para gawing health drink and health foods.
During pandemic twenty twenty, professionally, I am an H R specialist in an international company here in Taguig. And I have decided po to go back in our province in Romblon. We've seen and observed that our father, si Pastor Celso, is actually a farmer.
Yung grandparents ko po, mula pa sa aking lolo, lola, tsaka father ko is mga cacao farmer po sila.
I am a graduate of Bachelor of Science in Agriculture, major in Agricultural Economics. So really, I have a background on agriculture din po. Also, I am a part of four H Club in the Philippines.
Ang dati ako po ay isang internal organic inspector sa isang private company. So araw-araw po, na, nasasalamuha ko po yung mga, mga magsasaka natin, nakikita ko po yung mga sitwasyon nila, kung gaano po kahirap.
Napunta kami po sa industriya ng farming kasi uh, nakita po namin na unti-unting nawawala po ang turkey business po sa Pilipinas. So gusto po namin siyang i-open up sa kabataan. Gusto po namin magbigay ng bag- bagong oportunidad po para sa mga kabataan.
Dahil yung mga magulang ko po, lalo-lalo na yung papa ko, is may idea, may maliit po akong idea. So nalaman ko na may Y F C program, kaya sumali po ako, baka po matulungan po ako sa enterprise ko po.
Noon pong kasagsagan ng pandemic, uh, wala na po kasi akong choice kasi nakapaghinto po ako ng pag-aaral. It made me realize and decide to go back in agriculture.
Since ang aking father ay isa rin siyang isang farmer and meron kaming available na farm sa bahay and mga fish pond.
So nakita po namin na yung opportunity na mabibigyan ka ng startup capital, uh, mag-propose ka ng isang business na gusto mo. So grinab namin yung opportunity na yon.
Naka-experience po ako na may isang kargador sa barko na gumamit ng vanilla pod at yun po ay ginamit niya bilang scent sa kanyang katawan. So out of curiosity, tinanong ko po siya kung ang paano po yun ginagamit at saka ano pong tawag doon.
Sa pamamagitan po ng social media at saka po ng referral ng Department of Agriculture.
Bilang isang programa ng Department of Agriculture through our um, regional A M A D or ang Agribusiness and Marketing Division ng Region nine.
Through sa aking mga friends and sa kanilang Facebook page, mga sinasabi po nila na magandang platform po ito para sa mga kabataan na gusto pong magkaroon ng negosyo.
And we're really interested to venture in agriculture. We were able to speak to other farmers and discuss kung ano yung mga available products na tinatanim nila, and we figure out na wala pong lettuce na sa locally grown sa Odiongan.
Nag-search po ako sa internet at sa social media kung meron bang mga available program sa mga young farmers, at doon ko po nakita sa website ng Department of Agriculture yung Y F C. Kaya hindi po ako nag-atubili na sumali dahil that time din kailangan din namin ng mga machineries para po sa pag-produce ng aming mga cacao products.
twenty twenty-one pa lang, I saw the post and nirecommend na siya sa akin. Pero that time, I was very overwhelmed with the documentary requirement. That's why hindi pa ako sumali. Nagpahinog muna, kumbaga.
Kasi may mga nagsabi po sa akin na sasali po ako sa ganitong uh, competition. Before ko nagawa po yung aking produkto, uh, almost two years po ako na from prototyping hanggang nakuha ko yung konsepto.
Sa Facebook lang po. Uh, since naka-follow po kami sa Department of Agriculture, nakita po namin na nagkaroon ng Y F C Startup.
One of my friends, sinabi niya kung interesado ba akong sumali sa Y F C. Tapos tinignan ko yung uh, hard copy niya. So doon ko nalaman na pwede pala ako makwalify dito. So doon nagpasa po ako ng mga requirements at saka needed nila.
I tried uh, calling to the Department of Agriculture Region seven if uh, I can avail the, their loan program. And one of their staff told me that uh, Young Farmer Challenge is going to open in that uh, sa mismong taon po ng twenty twenty-one.
Facebook. At nung nalaman ko po ay pumunta po ako sa amin pong uh, municipal agriculturist para mag-inquire at kung paano po ito sumali.
Nakita ko lang po siya sa Facebook page ng D A Amas na shared post po ng aking kaibigan. Nakitaan ko po yung sarili ko and ang enterprise ko at the same time ng potential. Rare po ito dito sa Pilipinas at saka wala pong masyadong nagve-venture dito.
Uh, sa simula po ay nahirapan po kami dahil kami po ay yung prior batch or yung unang batch ng Y F C. So wala po kaming ideya kung paano po gawin yung B M C at kung uh, paano po gawin yung financials. Binigyan kami ng trainings ng ating Department of Agriculture.
Actually po, uh, mahirap po talaga yung process, pero pag may motivation ka po, tiyaga, kasamahan mo na rin ng inspirasyon mo sa buhay, uh, makukumbat mo lahat ng yun at magiging, at ngayon nandito na ako, that's why lahat po yan is the combination of all.
With the help of the A A M A S and our regional secretariats, since very curious talaga kami dun sa program, we've asked a lot of questions. They have really guided us all the way.
Ang competition is parang Mataas kasi yung per- porsyento na hindi ka talaga makakapasok kasi dahil, dahil sa dami pong nag-apply ng Young Farmers Challenge. Pero uh, ginawa ko naman po lahat ng aking makakaya, lahat ng aking mga plano, idea, para po manalo po sa isang competition.
Hindi madali kung ikaw ay unang-una, eligible ka sa lahat ng requirements na ibinigay nila. And of course, uh, given na nandyan yung ating mga, yung A M A S and the A M A D.
Ina-assist po kami ng amin pong uh, uh, municipal agriculturist. Uh, doon naman po yung mga uh, guidelines, yun po yung gina- uh, sinusundan po namin.
Napakadali lamang siyang proseso. So, finollow ko lang yung sa D A AMAS na page and then uh, meron na po dong link na nakalagay kung saan yung mga application forms po ay isasend lang din naman po natin online dun sa mga data na pinaprovide ng D A AMAS.